Swerte na lang kung aduna pay mabilin nga ginansya. Mao kana ang paghulagway sa pipila ka farmers nga gikan pa og Miasong, Tupi, South Cotabato nga naga-deliver diri sa GenSan sa ilang mga produktong gulay. Sa kamahal matod pa sa medisina karon, dugangan pa sa transportasyon.
Oh, di man kay siyempre, ma'am, ning taas man ang petrolyo, so mataas pud, mo angat pud ang trucking. Mao na ano namo, ma'am, mo jud ni among problema ang mga farmers. Dati ang trucking namo ano lang, so 1.2. Karon may ano na ning angat na siya sa 1.6. Ang layo-layo ng area dos. So among produkto pag moabot pag yun dire, barato. Murag ang nabuhi, ma'am, trucking na lang ug ang nagapamaligya og mga chemicals.
Hagit sumala kini alang kanila ang padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Pag-abot pa sa area, dili pa mahibaw-an kung mauli nila ang ilang kapital. Ilabi na nga dili lamang sila ang mga farmers nga naga-deliver. Kay kung pananglitan, daghan pa ang supply sa mga gulay sa palengke. Sila nga mga farmers mapugos usab sa pagpaubos sa presyo sa ilang mga produktong gulay.
Sa repolyo, ma'am, sa 50 sa 100 grams mo financing na na siya og mga 30, ang mga 30 40 hon ang financing. Unya ang expenses nimo man sa harvest pa nadaan og sa ang saking niya 25, ang harvest pa nimo to 50. Ti karon truckingan pa paingon dire ang may guan lagi, ma'am, nang ang imong ginansya murag gamay kay kay tanan, ma'am. Ah, para sa gahapon, ma'am, among karga gahapon kay murag mga hapit 160 ka sako ang matracking ato, mga kaya man pud mga 18 mil, 16 mil. Kay sakinan man to sa akong bata. Ang sada man niya kay dako pid ang krudo, ma'am, kay 7 mil pud ang makuha sa krudo.
Barato paliton, pero kung sila na mamaligya, mahal. So kami ang makaluluoy nga mga farmers kay barato kay among mga gulay pagpalit nila nya ang among mga chemicals kung paliton perting mga mahala. Nang magpait gid mi, ma'am oy. Ang sabuno lang daan, ma'am, perting mga mahala nya. Ning mahal ang tanan. Nya ang amo ang gulay kung paliton barato.
Sugal man kini kung hunahunaon kung si Arlie pa ang pasultion, apan wala sila'y mahimo. Gumikan sa pag-uma lang sila nagapanginabuhi.
Mo saan, ma'am, mo hilak ta, <laughs> malipay mo katawa ta, mura man na, ma'am, nga tanom lang kita kay ala-ala kita tanom do man tay pamalit og bugas. Eh, murag sugal lang gid siya ang pananom nimo. Para sa naron, ma'am, oh, na makaginan sa akong bata, ma'am, sa iyahang kamatis tong pag-abot abot dit pagbarato nga tag 250 lang. Wala ginansya, ma'am, eh. Nalugi pa siya 40 mil.
Samtang dili pa usab matumbok sa Department of Energy Oil Industry kung hangtod kanusa ang padayong pagsaka sa produktong petrolyo tungod sa kagubot sa Middle East ug Red Sea, hinungdan nga ang mga kompanya sa lana napugos og palit sa gasolina gikan sa Middle East nga maoy nagpadugang sa gasto sa kargamento o shipping cost. Asa ang kinatibuk ang presyo nga giusbaw na sa diesel kay 4 ug 8 sentabo sa kada litro. 4 ug 62 centavos usab ang sa kada litro sa gasolina.
Samtang 2 ug 27 centavos ang sa kerosene. Sa karon kini na sumala pa ang ikalimang semana nga nagsunod-sunod ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.